Yan, 8 pesos po ito. Tapos, yung dewberry, lahat po ng dewberry na flavor, 9 pesos po siya. Hello guys, maulan na hapon po sa ating lahat and welcome po sa aking YouTube channel. So pag-uusapan po natin ngayon guys ay ang tungkol sa presyohan po ng mga biskwit. So magkano na ba ang mga biskwit sa ngayon? Siyempre, di ba, mabenta po talaga yung mga biskwit lalo na sa mga bata at papasok sila sa kanilang paaralan. So umaga pa lang bumibili na sila ng mga biskwit at saka yung mga mamon. So ito guys, i-share ko din muna sa inyo kung magkano nga ba tong lagayan ko ng biskwit. So dati kasi wala pa ako nito. Dito ko lang siya nilalagay sa baba ng malaki naming ano, yung lagayan ito. So, yun nga, nakita ko lang na may lumalako, naglalako. Talagang lalapit talaga sila sa tindahan ninyo at mag-o-offer ng mga ganito. So, nung in-offer siya sa akin, ayun, di na ako nagdalawang isip. Di ko siya binili na cash kasi hulugan po sila. So, kaya ko naman talaga siya bilhin ng cash, pero hindi ko siya, yun nga, hindi ko <laughs> binili ng cash. So, hulugan siya guys. So, 300 po siya every month po. So, ito po ay nasa 1-2. So, sa 1-2, sa 3 months, sa 1-2 divide, so 1-2 divide 300, kasi 300 po every month po yung binabayaran ko. So, 4 months lang siya, nabayaran ko na siya. So, yun guys. So, ito po ay 4 layer yung tray niya. So, yan po. 1, 2, 3. So, yung sa baba, yun po yung pang-apat. So, dito guys, papakita ko sa inyo kung ano yung biscuit na to. Yung dilaw po ay 2 po yung Rebisco cracker. So, ang bintahan po niyan ay 8 pesos. Hansel chocolate, Hansel na pink, strawberry, 8 pesos. Skyflakes, lahat ng flavor, tsaka yung plain, 8 pesos. Rebisco na mga may palaman, 8 pesos. Cream O, cookies, yung ganitong cream O, yan, 8 pesos po ito. Tapos, yung dewberry, lahat po ng dewberry na flavor, 9 pesos po siya sa akin guys. Mataas po kasi ang presyo ng mga dewberry. So, tapos, Nissin O Wafer, 8 pesos. Ayan, dewberry, 9 din po ito. Lahat din po ng, ano ba to? Presto. Lahat po ng flavor ng Presto, 8 po siya sa akin. Butter cream, 8 pesos. Ayan, so Hansel na plain, yung dilaw, 8 pesos. Skyflakes, 8 pesos. Yan, nabanggit ko na siya kanina. So, Next po natin ay Combi. So, alam naman natin yung Combi, 8 pesos. Ito, Nissin Chocolate Wafer, 8 pesos din siya. Nabanggit ko na rin ata kanina kasi meron kanina is yung pink naman na flavor. Mabenta din to guys sa mga bata. So, ito, pita. Sa mga matatanda naman, mabenta to pita kasi ayaw nila yung may palaman. So, 8 pesos yan. So, ayan. Ito naman yung mga hindi pa nabuksan. Presto, 8 pesos. Bingo, 8 pesos. Buttercream, nabanggit ko na rin siya, 8 pesos. So, ito guys, ganito. Yung wafer na malalaki. Oh, mahuhulog na siya. Wait lang po. So, 8 pesos din po ganitong wafer na malalaki. Pakita ko sa inyo guys. So, ganito siya, 8 pesos. Yung ganitong wafer. Yan. So, next po natin. So, ito na po yung dito sa pinakamababa. Ito po yung mga malalambot po na tinapay po natin. So, ito po ay lahat ng flavor ng Dewy Donut. 12 po sa akin to guys. Mataas po talaga ang Dewy Donut. So, ito lemon square na transparent po yung lagayan ay 9 pesos. Lemon square na ganito na malaki, 10 pesos. Lahat ng flavor ng Fudgy Bar, lahat ng ano niya is 9 pesos po siya sa akin. Ito, cream o bar, 10. At saka yung, wait lang, tingnan ko lang. Quake. Quake na mga ganito, yung malambot din po to guys, ay 9 pesos po siya sa akin. So, ayan. So, mabenta talaga sa mga bata ang mga biskwit, lalo na pag sa umaga. Kasi, yung mga magulang nila, minsan gabi pa lang, namimili na talaga ng babaunin ng kanilang mga anak. So, minsan naman, binibigyan na ng pera yung mga bata. Tapos, pagbukas na po yung tindahan ko, bumibili na rin po sila sa akin ng mga tinapay nila. So, yun lang po guys yung aking presyohan po ng aking mga biskwit. So, siguro magkakaiba tayo ng mga presyohan sa mga biskwit kasi magkakaiba din naman tayo sa ibang lugar. Magkakaiba tayo ng lugar. So, yung ibang lugar kasi alam ko meron pa sila 7 pesos na mga biskwit. So, sa akin guys, wala na. Dati po kasi ay may 7 po ako. Ngayon po 8 na po ang lahat ng biskwit na mababa sa akin. At yung iba naman ay 9 pesos. Paraan ko kung paano ko siya dinidisplay sa dito sa lagayan po ng ano. So, example po tayo guys. Ito, like nito. So, kasi walang bakante.
Example nito. Ganito po siya. Itong biskwit na to, nilalagay ko lang siya sa ganyan sa harap. Pag ganyan. So, ayan siya. Ayan po siya. Tapos, nilalagay ko na dito yung mga biskwit niya. Ganyan. So, natumba to isa. So, ganyan lang. So, lahat po yung nasa unahan, nakatayo po siya. Tapos, yung sa susunod na mga biskwit, ayan po, pahiga na po siya. Para mabilis na lang po ang kuha ng mga biskwit. Ganyan. Tapos, doon sa labas, nakikita nila na nakatayo yung mga biskwit. Diba? Yun lamang guys. Thank you sa panonood. Sana po mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel and maraming salamat. Bye-bye!